Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang babae, isang katotohanang itinago ng buong bayan. Si Lira, isang simpleng guro, na naglakas loob ibunyag ang lihim ng mga makapangyarihan. Ngunit kapalit ng katapangan niya, pagsisinungaling, paninira, at takot. Bakit siya pinatahimik? Ano ang laman ng sobre na gustong itago ng lahat? Habang dumarami ang mga nagtatangka sa kanyang buhay, unti-unti ring lumalabas ang mga taong may itinatagong kasalanan. At sa gabing bumuhos ang ulan, isang lalaking may madilim na babala ang kumatok sa kanyang pintuan. Simula noon, wala nang bumalik na dati. Gusto mo bang malaman kung ano ang lihim na hawak ni Lira? At kung hanggang saan ang kaya niyang gawin para sa katotohanan? Panoorin mo ang buong kwento. At kung gusto mong marinig pa ang mga ganitong nakakakilabot na kwento ng katapangan at katotohanan, subscribe ka na ngayon at i-comment mo kung anong katotohanan ang sa tingin mo'y dapat ilantad. Dahil minsan, ang katotohanan mismo ang pinakadelikadong sandata. Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng poste, nakaluhod si Lira habang hawak ang isang sobre na ebidensya, ang katotohanang maaaring magpabago sa buhay ng maraming tao. Ngunit sa halip na papurihan, siya ang naging kalaban. Ang mga matang dati may tiwala sa kanya, ngayo'y puno ng galit at paninisi. "Bakit mo ginawa to, Lira?" sigaw ng kanyang kasamahan sa barangay. "Hindi mo alam kung anong gulo ang pinasok mo." Huminga siya ng malalim, nanginginig ang mga kamay. "Dahil tama ang ginawa ko," mahina niyang sagot, "kahit ako pa ang masaktan." Mula noon, naging usap-usapan si Lira sa buong bayan. Ang dating tahimik na guro, ngayo'y tinatawag na traidor, mapangahas, at sinungaling. Lahat ng pintuan ay nagsara. Ang mga dating kaibigan, biglang lumayo. Kahit ang sariling pamilya ay ayaw nang makinig sa kanya. Sa bawat paglakad niya sa palengke, naririnig niya ang mga bulungan. "Yan, yung babae na lumaban sa mga may kapangyarihan. Walang respeto. Akala mo kung sino." Ngunit sa kabila ng sakit, patuloy siyang naglalakad, dala ang bigat ng konsensya at paninindigan. Alam niya may tinatago ang mga nasa taas, mga papeles, mga lagda, mga patunay ng kasakiman. At alam din niyang siya lang ang may hawak ng katotohanan. Isang gabi, habang nag-isa siya sa maliit na bahay, may kumatok ng tatlong beses. Mahina, mabagal, parang may banta. Lumapit siya, dahan-dahan, habang tumutulo ang ulan sa bubong. Sa labas, isang lalaking nakaitim na jacket, basang-basa, nakayuko. "Lira," sabi nito sa paos na tinig, "alam kong totoo ang hawak mo. Pero kung ipagpapatuloy mo yan, may mangyayari sa'yo." Hindi siya kumibo. Tinitigan niya ang lalaki, ang mga matang tila puno ng awa at babala. "Hindi mo naiintindihan," bulong nito, "may mga taong hindi papayag na mabunyag ang totoo." Sumara ang pinto. Tumigil ang ulan. At sa dilim, marahang umihip ang hangin, dala ang pangalan niya. Parang paalala na hindi pa tapos ang laban. Kinabukasan, maagang nagising si Lira. Tahimik ang paligid, tanging huni ng mga uwak ang naririnig sa labas ng bintana.
Sa mesa, nakalapag pa rin ang sobre, basa na sa ulan kagabi pero malinaw pa rin ang mga dokumento sa loob. Mga resibo, lagda, at mga lihim na transaksyon ng mga opisyal na matagal nang inaakala ng lahat na malinis. Habang pinagmamasdan niya ang mga papel, bumalik sa isip niya ang mga mukha ng mga taong pinagkakatiwalaan niya noon. Ang kapitan na lagi niyang tinutulungan sa proyekto ng barangay. Ang pari na nagbibigay sa kanya ng payo tuwing siya'y nalulungkot. Lahat sila parte ng kasinungalingan. Lumabas siya, bitbit ang bag kung saan nakatago ang ebidensya. Naglakad patungong simbahan, umaasa makakahanap siya ng katahimikan doon. Ngunit pagpasok niya sa loob, biglang sumara ang pinto sa likod. Isang malamig na hangin ang dumaan at mula sa anino ng altar, lumabas si Kapitan, nakangiti ngunit malamig ang mga mata. "Lira," sabi niya, "hindi mo ba napagtanto kung gaano kalaki ang pinasok mo?" Tahimik lang si Lira, pilit pinatatag ang sarili. "Ang katotohanan ay hindi dapat itago," mahinahon niyang sagot. Ngumiti ang kapitan, saka lumapit. "Hindi ito tungkol sa katotohanan," bulong niya. "Ito ay tungkol sa kapangyarihan. At wala ka ni isa niyan." Lumapit pa siya, inilapag sa harap ni Lira ang isang sobre na may laman na pera. "Isang pagkakataon lang. Kalimutan mo ang nakita mo. Umalis ka sa bayan. Walang masasaktan at makakalimutan ng lahat ang nangyari." Nanginginig si Lira, hindi sa takot kundi sa galit. "Hindi mo pwedeng bilhin ang konsensya ko," mariin niyang sabi. Tumawa ang kapitan, mababa at mapanlinlang. "Hindi ko kailangang bilhin, sapagkat pag nawala ka, tapos na rin ang problema." Sa sandaling iyon, napagtanto ni Lira kung gaano kalalim ang ugat ng kasamaan sa paligid. Tumakbo siya palabas ng simbahan, hawak ang bag sa dibdib. Naririnig niya ang sigaw ng mga lalaking sumusunod sa kanya. Sa kalsada, naglalabasan ang mga tao, ngunit walang tumulong. Walang gustong makialam. Hanggang sa marating niya ang tabing ilog, huminto siya, hingal na hingal, nanginginig ang tuhod. Sa kabilang dulo, nakita niya ang isang lalaki, ang parehong lalaking kumatok kagabi. Nakatingin ito sa kanya, seryoso, parang may pinipigil sabihin. "Bakit mo to ginagawa?" tanong ni Lira, luhang tinig. "Dahil hindi ka nila titigilan," sagot ng lalaki. "At kung hindi mo pa rin bibitawan yan, baka hindi lang ikaw ang mawala." Humakbang si Lira palapit, tangan pa rin ang bag na ebidensya. "Kung wala na maninindigan, sino pa?" tanong niya, halos pabulong. Sa di kalayuan, maririnig ang ingay ng mga sasakyang paparating. Mga ilaw na kumikislap, mga yabag ng mga lalaking may armas. Napatitig ang lalaki kay Lira, puno ng takot at awa. "Lira, tumakbo ka na." Ngunit imbes na tumakbo, humakbang siya pabalik sa gitna ng tulay, itinaas ang sobre. At sumigaw sa hangin, ang tinig ng isang Pilipinang pinahirapan dahil sa katotohanan. Ngunit hindi kailanman kayang patahimikin. Sa likod niya, dumadagundong ang mga paa.
Sa harap, ang malalim na ilog, kumikintab sa ilalim ng buwan. At sa pagitan ng dilim at liwanag, ang katotohanan, handa nang ilantad, o tuluyang ilibing. Tahimik ang sandali. Tila huminto ang hangin habang nakatayo si Lira sa gitna ng tulay, hawak ang sobre na kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. Sa kanyang likod, papalapit ang mga anino ng mga lalaking naglalakad, mabibigat ang mga hakbang, dala ang banta ng kapangyarihang pilit siyang pinatatahimik. Sa harap niya, ang agos ng ilog, malalim, malamig, parang yakap ng kamatayan na naghihintay. "Lira," sigaw ng lalaking nasa gilid ng tulay, ang parehong lalaking nagbabala sa kanya. "Hindi mo kailangang gawin yan. May ibang paraan." Ngunit ngumiti lang si Lira, mapait, puno ng pagod at tapang. "Wala nang ibang paraan," mahinahon niyang sagot. "Kung hindi ko lalabanan 'to, mas marami pang mananahimik." Umihip ang hangin at kasabay nito'y bumukas ang bag na hawak niya. Lumipad ang ilang papel, kumalat sa hangin, parang mga puting ibon na nagdadala ng katotohanan sa kung saan. Ang mga dokumentong pinaglalaban niya, ngayo'y sumasayaw sa hangin, mga patunay na hindi na kayang itago. Tumigil ang mga lalaking humahabol, napatingala sila sa langit habang unti-unting bumabagsak ang mga papel sa kanilang paligid. Ang kapitan, na nasa unahan, ay napatitig kay Lira, ang mga matay puno ng galit at takot. "Anong ginawa mo?" singhal niya, nanginginig ang tinig. Ngumiti si Lira, mariin, may luha sa mata. "Ang katotohanan," sagot niya, "hindi mo kayang itago magpakailanman." Isang putok ang umalingawngaw. Mabilis, malamig, matalim. Tumigil ang lahat. Napatigil si Lira, sandaling huminga, saka napaatras. Bago siya tuluyang bumagsak, tinitigan niya ang langit, at sa huling saglit, nakita niya ang mga papel na dahan-dahang lumilipad palayo, dala ang lahat na ipinaglaban niya. Lumapit ang lalaki, lumuhod sa tabi niya, pinipigilan ang dugo sa kanyang dibdib. "Lira, hindi ka dapat." Ngunit pinigilan siya ng babae, mahina ngunit malinaw ang tinig. "Sabihin mo sa kanila, sabihin mo sa kanila ang totoo." Dahan-dahang pumikit si Lira. Sa paligid, naririnig ang sigaw ng mga tao, ang tunog ng mga sasakyang naglalapit. At ang pag-ulan ng mga dokumento sa lupa, ang katotohanan ngayo'y hawak na ng hangin. Kinabukasan, gising ang buong bayan. Sa bawat kanto, sa bawat pahayagan, sa bawat telebisyon, nakakalat ang mga larawan, mga resibo, at mga lihim na transaksyon. At sa gitna ng lahat, isang pangalan ang paulit-ulit binabanggit ng mga tao. Si Lira, ang babaeng hindi natakot. Sa plaza, may naglalagay ng mga bulaklak sa ilalim ng kanyang larawan. May mga bata, tahimik na nag-alay ng kandila. At habang bumababa ang araw sa dapit hapon, isang matandang babae ang bumulong. Pinahirapan siya dahil sa katotohanan. Pero dahil sa kanya, natutong magsalita ang bayan. Sa malayo, humihip muli ang hangin. At sa pag-ikot nito, parang may tinig na sumasabay. Mahina, ngunit malinaw. "Hindi ako nawala. Narito pa rin ako sa bawat katotohanang ipaglalaban mo." Lumipas ang mga buwan mula nang mawala si Lira.
Ang bayan na minsang binabalot ng takot ay unti-unti nang nagising sa katotohanan. Ang mga opisyal na matagal nang nakaupo sa pwesto ay isa-isang inimbestigahan. May mga umalis, may mga nakulong, at may mga biglang nawala na lamang na parang bula. Ngunit higit sa lahat, may nagbago sa puso ng mga tao. Ang mga dating takot magsalita, ngayon ay matapang nang ipinaglalaban ang tama. Sa mga paaralan, tinuturo ang kwento ni Lira bilang halimbawa ng katapangan. Sa mga lansangan, binabanggit ng mga matatanda sa mga bata ang kanyang pangalan. Hindi bilang biktima, kundi bilang simbolo ng liwanag na bumangon sa dilim. Isang gabi, sa ilalim ng parehong tulay kung saan siya huling nakita, may batang babae na naglagay ng kandila at bulaklak. Tahimik itong nakatingin sa ilog, na ngayo'y payapang dumadaloy. "Salamat po, Ate Lira," bulong niya, "dahil sa'yo, hindi na kami takot." At sa pag-ihip ng hangin, may narinig siyang mahinang tinig. Parang bulong na galing sa malayo. Malamig ngunit magaan. Ang katotohanan ay hindi namamatay. Ang batang babae ay ngumiti. At sa likod niya, sumikat ang araw. Nagbibigay ng bagong pag-asa sa bayan na minsang pinatahimik. Ngunit ngayon ay natutong muling magsalita. Ang kwento ni Lira ay nagtapos hindi sa kanyang pagkawala, kundi sa panibagong simula ng katapangan na itinanim niya sa puso ng bawat Pilipinong handang ipaglaban ang katotohanan.